Retouch sa ating mga baseboard. Yan. At uh, ito yung grills natin mga boss, nakabit na natin. Modular cabinet, okay na rin. And then mga boss, itong ating mga bakal, nakaprepare na yung ating mga bakal. Ayan, uh, ano yan, siyam na poste. Nakaprepare na yan para sa ating fencing dito. Then nasa front, yung ating uh, gate. Ayan. At uh, binubuo na lang yung parilya niyan. Uh, tuloy pa rin. Ano, retouch, retouch. Uh, kapiraso na lang naman. Dito eh, pag ito turn over natin to mga boss, hindi pa rin maiwasan na mag-retouch pa rin tayo para malinis. Ano mga boss, tambak na naman natin ang buhangin para doon sa ating uh, sa likod. And then yung ating uh, hollow blocks. Ito na. Iniliber na natin yung ibang uh, kulang na hollow blocks. And then dito naman sa gate, ayan, binubuo na yung ating uh, gate. Ayan mga boss, at uh, dinagdagan na natin ng hollow blocks yung C R niya. Dahil uh, mababa siya kung uh, babasihan natin ng uh, kisame yung, uh, yung uh, dulo ng wall nila sa C R. Uh, kaya dinagdagan natin dahil uh, para tumaas yung kisame. Kumbaga, pinahan lang natin yung uh, bakal na yan. Yan. Pinahan lang natin yan dahil eh, kung di natin dadagdagan, medyo bababa yung kanyang kisame. Sayang naman kung eh, hindi natin na itataas yung kisame. Para yung kisame niya dito sa room at uh, dalawang room, mataas na. Yan na mga boss, at uh, good afternoon, good afternoon, magandang hapon. At uh, ito yung ating uh, project dito sa interior ng Block twenty. Okay, yan, malinis na ating Block twenty mga boss. Na uh, nalipat na natin yung mga tropa sa ibang project. Okay, yan o. At uh, yun na lang, ito nga titirahin na gagawin natin sa may exhaust ng ating uh, range hood. And then uh, grills natin sa sliding door, meron na mga boss. At uh, samahan niyo ako, update ko kayo sa Block twenty, Block seven, Block four. Let's go, let's go! Yan o mga boss, at uh, ito, uh, retouch pa rin. Meron pa rin retouch sa ating mga baseboard. Yan. At uh, ito yung grills natin mga boss, nakabit na natin yung ating uh, grills. Yan. Okay na. Ang kulang-kulang lang dito, yung lock. Yung lock natin ito mga boss, sa uh, stainless. Uh, pinasadya natin yung stainless niyan. Tapos dito sa kanyang uh, Fire exit, yung fire exit niya, stainless din yung lalagyan natin lock. Then uh, sinabay na natin yung lock niya para sa gate natin sa block seven. Okay? Yung stainless din yan mga boss. Abangan nyo na lang yung ating uh, gate doon. Update ko kayo mamaya. And then ating uh, yan, yung ating ano, bukas lang muna para makasingaw. Okay, kali pintura lang ng iba niyan. Yan, ating uh, modular cabinet, okay na rin. And then mga boss, itong ating mga bakal, nakaprepare na yung ating mga bakal. Ayan, uh, ano yan, siyam na poste. Nakaprepare na yan para sa ating fencing dito. Then nasa front, yung ating uh, gate. Ayan. At uh, binubuo na lang yung parilya niyan. At habang naghihintay tayo ng amuhon, ayan, tapos na natin yung ating mga bakal. Yung nakapabrikit na tayo. Then ito. Ah, tuloy pa rin. Ano, retouch, retouch. Ayan, kapiraso na lang naman. Dito eh, pag ito turn over natin to mga boss, hindi pa rin maiwasan na mag-retouch pa rin tayo para malinis. Okay. Ang ating uh, grills, okay na. Ta bisita na natin dito sa likod. Ang baseboard, binubuo na natin ang baseboard. Hindi na. Yung ibang tropa nandun muna sa ating uh, block seven. Gawa ng uh, nag-gate na sila doon mga boss. Yung naggawa dito ng grills natin, nandun na. Uh, pinabuo na natin ng gate natin sa block seven. Okay na ang grills ni sir. Oh, may tsinelas. Yan. Okay na yan mga boss. Yung grills sa sliding. Yan. And then ayan. Okay na. Ito na lang. Yung fencing na lang. Yung muhon na lang. Kailangan namin mga boss. Dito sa block twenty. Ayan. And then uh, ito yung mga poste natin. Ah. Siyam na pirasong pamposte natin yan. Okay. Up. Yan mga boss. Yan ang ating update dito sa block seven. And then uh, nakaprepare na yung ating mga pamposte. Hukay na lang ang kailangan natin dito. And then uh, baka next, ngayong week, darating ang ating uh, muhon, mas maganda. At uh, maka-start na tayo ng hukay. And then uh, doon sa block seven, update ko kayo. Samahan niyo ako. Let's go, let's go! Ayun o, mga boss, ang block twenty natin. Update natin. Nga medyo na ulan. Waiting pa natin yung ating uh, deliver ngayong araw ng Sabado. Yung ating uh, buhangin, hollow blocks na kulang. Ayan, padar, para, padating na ngayon ang ating uh, deliver para doon sa likod. Yung nasa likod natin mga boss, ayan, pina-start na natin dahil eh, na-check na uli yung mono, okay naman. Yung dito na lang sa corner ang ating uh, iiwanan. Yung sa sulok. Yun na lang muna tapusin natin doon kabila. Kaya pa-deliver tayo ng buhangin, parating na ngayong araw. Hindi na ito. Tapos na mga boss. Canopy. Ah, may design tayo. Hindi na may moldura tayong kapiraso, box. Hindi na may moldura din tayong kapiraso. Meron din tayo sa taas. Ayan, ang grills. At uh, binubuo na natin yung gate niyan mga boss.
Yan o. Ganda ng ating uh, simpleng gate. Ito, na-finish na natin. Yan. Ay, nosing ating uh, poste abang para sa second floor. Dito, nahalo na nila yung uh, nahalo na nila yung para dito. Yan. Uh, sinisimulan na yung ano. Uh, shout out to sa ating uh, bagong uh, tropa, si Tune. Napulot namin kung saan saan.
Para dose.
<laughs> Uh, kinuha natin at uh, kailangan niya ng uh, trabaho para sa pamilya. Dahil eh, wala na rin naman yung kanyang uh, tatay. Nagpamilya na ng iba. Uh, kaya ito, uh, kinuha natin kahit paano, makatulong-tulong naman dito. At uh, at least eh, kumikita dahil eh, nag-aaral sa school lang kanyang mga kapatid. Eh di mga kahit paano makatulong tayo sa kanya. Yan. Ah, yung ating mga ano, hollow blocks ito. Iwan lang natin ito mga boss. May ano pa to, may medyo may konting issue pa at uh, madali na yan. Basta iwan lang natin yan. At uh, ito muna ang fokusan natin. And then uh, dito naman sa uh, loob. Okay. Yan na, Jack. Oh, yan na. Yan na mga boss ang ating uh, gate. Uh, binubuo na. At uh, ito, dito ang, ayan, may guhit na tayo. Dito ang dalawang one by one. Nagigitnaan siya ng uh, W P C natin. Okay, abangan niya mga boss. At ang handle natin ito, pinasadya na natin yung handle ng stillness kahapon. Uh, malalaman natin kung matatapos next week. Okay. So dito tayo at uh, buti wala pa tayong finish sa interior para nakakapag uh, fabricate tayo ng ating uh, gate. Yan yung ating uh, parilya. Yan. Uh, sinasikaso na yung pamparilya natin mga boss. Dito, tsaka yung iba doon sa kabila. Ito na, yung ating uh, low blocks at saka buhangin. Dumating na mga boss. Para doon sa ating uh, block seven. Okay. Para matapos-tapos na natin yung likod na yon. Ano mga boss, tambak na naman natin ang uh, buhangin para doon sa ating uh, sa likod. Hindi yung ating uh, hollow blocks. Ito na. Iniliber na natin yung ibang uh, kulang na hollow blocks. And then dito naman sa gate, ayan, binubuo na yung ating uh, gate. Okay. Ayan, dito yung ating uh, W P C. Ayan, W P C. Nalagay natin dyan. Okay.
Okay, samahan niyo naman, naman ako sa Block four. Uh, update natin sa Block four mga boss. Gawa ng, at uh, nag, uh, ano tayo doon. Nilagyan natin ng hollow blocks yung konti sa C R para yung ating uh, kisame medyo tumaas-taas. Dahil yung sa C R niya kapos. Ang ating uh, para sa ating high ceiling. Then uh, yan, na-plastering na. At uh, tapos nun, kakabit na tayo ng kisame. Yan, uh, kisame na tayo. Okay. Andito naman, ay ano, tuloy pa rin, nakasintada na dito sa likod natin mga boss. Samahan niyo ako sa Block four. Let's go, let's go! Yan mga boss, at uh, dito sa ating uh, Block four, ayan, naka-start na tayo. Kaso hindi pa tayo nagpakisame. Tapusin muna natin ito mga boss. Yan. Ayan mga boss, at uh, dinagdagan na natin ng hollow blocks yung C R niya. Dahil uh, mababa siya kung uh, babasihan natin ng uh, kisame yung uh, dulo ng uh, plastering nila o yung wall nila, yung uh, dulo ng wall nila sa C R. Uh, kaya dinagdagan natin dahil uh, para tumaas yung kisame. Kumbaga, pipinahan lang natin yung uh, bakal na yan. Yan. Pinahan lang natin yan dahil eh, kung di natin dadagdagan, medyo bababa yung kanyang kisame. Sayang naman kung eh, hindi natin na itataas yung kisame. Para yung kisame niya dito sa room at uh, dalawang room, mataas na. Yan, ano, na plaster, uh, nalagyan na lang ng hollow blocks. Yan, ganun. Pa-plasteringan na lang yan, back to back. Okay. Yan. Laki ng binaba, sayang, halos uh, fifteen. fifteen rin naman yung ibababa natin kisame. Sayang, kaya itaas na lang natin. Taas natin ng fifteen. Yan. Pag na palitadahan na yan, start na tayo dito ng uh, kisame. Then yung iba, pwede na mag uh, masilya. Yan. Yan mga boss, dito tayo sa Block four. Ay, at update natin sa second floor. Nagkakikisame na sila. At uh, tapos na yung ano. Yung ayan, tulo. Ilan ang natulo dito?
Yan, yan, yung ikaw, bilugan pa yun, oh.
Isa lang? Oh, ayan, may tulo. Lagyan na lang ng pamakuan.
Yan, start.
Ah, pamakuan lang. Ah, sa pamakuan lang mga boss. Yung yan, nakataas pa tayo ng ten centimeter. Malaking bagay na yung ten centimeter na yan. Na naiangat natin sa kanyang high ceiling. Yan. May bawas pa yung ano natin na ram. Ay, ay, Carlo, may bawas pa ka. <laughs> May bawas pa yung ating uh, metal paring. Eh, sakto lang yan.
Mga kargo-kargo pa pa, nahuli na.
Ah. <laughs> Yan.
Carlo Talisay.
Ayan mga boss, naka ano tayo, na plastering na at uh, naka uh, nakataas pa rin tayo ng mga ten centimeter. Malaking bagay na mga boss. Nagtaas yung ating high ceiling. Okay, yan ah. Ayan mga boss, ah. Taas pa tayo. Yan ah, na-plastering na yan. Ito, nilalagyan na ng wall angle at uh, ferry channel. Okay.
Ayan o. So, magkakaroon na tayo ng frame niyan. Yan. Okay. Uh, by uh, Monday, mayroon na to, mayroon na tong frame. Ay Monday natin. Uh, tapos uh, yung iba, pwede na magmasilya dito. Parang sumasabay na. At uh, sila ma'am, mga next week yata darating, alam ko nga tiles na uh, in order nila. Okay. Ang ating update dito sa Block four. Yan mga boss, at uh, hanggang dito lang uli ang ating update. Medyo naulan-ulan. Dito tayo ulit sa, ah, sa Block seven. Okay, at update ko na lang ulit kayo next week mga boss. At uh, hanggang dito lang at ingat-ingat tayo. God bless, God bless.
Ito pong uh, Jhay Uragon Vlog, napakaganda po ng uh, channel na ito, no? Uh, tungkol po ito sa construction. Actual uh, construction po ang uh, channel na ito, no? Pag pinanood nyo po ito, uh, panalo po kayo sa channel na ito. Uh, napakaganda po ng uh, mga video niya. Uh, lalo na pong magaganda, no, yung mga iba't ibang design niya. Uh, kakaiba po yung mga iba't ibang design niya sa mga kisame. Subukan niyo pong panoorin Jhay Uragon Vlog na ito. Uh, matutuwa po kayo pag uh, pinanood niyo po yung mga video niya. Maraming salamat po.